Hello guys, ang ating ipapakita sa inyo ngayon ay yung problema nitong synthetic granite. Actually, ang problema nitong synthetic granite pag ginamit mo sa flooring, ito yung madalas kumapak. Tama ba kumakalas yung cement grout sa ano. So titignan natin ngayon yung ilalim nito, ito katulad nito. Yan, makikita nyo kapak na, di ba? Ano lang to, actually ginawa to noong 2013. After 5 years, nagkaroon na siya ng ganito eh. Hindi lang namin ginagalaw. Ipapakita natin sa inyo yung cause. Pagkatapos, papakita rin natin sa inyo kung paano siya repairin. Alisin natin tong isa. Ito, kung mapapansin nyo, maangat na, kaya pwede natin alisin yan. Medyo, ayan, ito. Ito, mapapansin nyo. Yan. So, kung mapapansin niyo, na pinasok na ng dumi, tapos, yung kanyang adhesive, hindi kumapit. Ito. Hindi ko lang alam kung anong ginamit nila ritong method, kung dry pack o ano. Pero ayan, mapapansin niyo, basag na. Ayan. So, ito yung ilalim. So, yung kanyang ginamit na cement adhesive, hindi dumikit, yung kumalas. Ito yung problema nitong ano, yung sa synthetic granite. Kaya, ito kasi, usually ginagamit sa mga counter. Maganda to eh, sa mga hindi natatapakan yung low traffic. Pero pagka yung sa mga heavy traffic, ito yung kumakalas yan. O kaya medium katulad ng residential. So, kung kayo gagamit ng synthetic granite, at ganito yung magiging posibleng maging problema. Para lang, <laughs> yan o. Kung mapapansin nyo, pare-parehas. Ito, ganun din, no? Babasag na, kaya ito rin, no? Hanggang sa dulo na. Ano? Ito medyo ano kaya. Ito rin. Halos lahat, mapapansin niyo, hindi siya dumikit.
Ito actually, kakalas na rin ito eh. Nadadaganan lang ata. Ito kalas din. Papansin niyo, pare-pareha siya na ano, hindi dumikit. Di lang natin alam kung workability, pero base sa experience ko kasi pagka yung synthetic talagang ano to eh, yung kumakalas. Marami na akong nakita. Talagang pag synthetic granite, kumakalas pag tumatagal. Yun lang guys, pinakita ko sa inyo yung ano, problema. Para at least pag nag-decide kayo nung sa tiling, gagamitin nyo floor tiles, kung dapat ba kayong gumamit ng synthetic granite. Ito kasi maganda eh, dahil matigas, di ba? Pag tinatapakan mo, mas ano siya yung sa scratch. Kaya maraming may gusto nito. Dati, kahit ako kasi, iniiwasan ko na to yung synthetic granite. It's either yung maganda yung natural na stone na synthetic granite or kaya yung porcelain. Yung porcelain kasi kahit papano kumakapit yung adhesive. Pero ito, pagka yung laging tinatapakan, kumakalas. Yun ang ano nito, problema. Itong mga duming to, syempre ang cause nito kasi pagka nag-hollow sound na siya or kapak, pag tinatapakan mo, di ba mano, syempre pagka may dumi, papasok na siya sa loob. Isa pa yun sa magkukos, lalo ng pag may hangin na tapos natatapak-tapakan mo, yun na, unti-unti na siyang lalong kakalas. Lalo na yung pag pinasok ng tubig. Yan, pag pinasok ng tubig o kaya may hangin na, kasi siyempre tatapakan mo dito, yan, ganyan, no? Tapos walang laman doon. Kunti-kunti, umaangat. Maghihiwalay. Eh, hindi maganda yung kapit niya. So, ganyan mangyayari.
Yan, nalinis na natin siya. Aalisin na lang natin yung mga cement paste para ganun din ang level niya. Sana kung walang ano to, yung grinder lang, meron ako dyan eh, yung pangalis niyan. Kaso maalikabok. So mamano-manuhin na lang natin. Sa pagre-repair nitong tiles, so ang una nating gagawin ay aalisin natin tong adhesive, itong tile adhesive na to. Tapos baka sinsilan din natin ng konti yung topping. Ang gagamitin nating tools ay ito, yung claw hammer or martilyo. Gamit tayo ng spatula. Tapos meron tayo rito steel chisel. Ayan. Tapos meron tayo rito dustpan at saka walis. So ito yung gagamitin natin tools para sa pag-alis nitong cement mortar na tile adhesive at saka yung topping. Yung pinakamanipis ang gagawin natin para makatipid din tayo rito sa tile adhesive. So, itatry natin na kutkutin. Dahil sa, syempre, may gamit na itong mga bahay, dapat tuloy-tuloy din ang linis. So ito, nilagyan na rin natin ng protection, medyo tumatalsik. Kaya dapat kumuha na rin tayo ng timba para continuous yung cleaning, hindi mag-accumulate. Yan, ganito talaga pagka yung existing na bahay na may finishing, dapat dahan-dahan lang, hindi bara-bara, kundi sirain na naman yung iba.
Yan, natapos natin yung 40 cm by 40 cm na Tile sa pag-alis ng tile adhesive. Bali, inabot siya ng 1.5 oras. Ganun katagal sa repair works. Tapos yung kanyang debris, ayun, 1/3 ng galon. So ganun katagal, at least alam natin na yung productivity. Pag tayo nagkokos o mamamakyaw, ganun kahirap yung pagre-repair ng tiles. Tapos yan, naglagay pa tayo ng protection para hindi malikabukan yung sopa. Yan, natapos na natin yung pangalawa. Yung pangalawa naman, isang oras lang yung inabot. Tapos yung ating debris, 2/3 na. So yung kanina isang oras kalahati, yun naman isang oras. Yun naging productivity nung removal nung tile adhesive. Yan, ngayong araw na to, 3 oras kalahati. Tatlong 40 by 40 cm yung ating na tanggal yung tile adhesive.
Yan, natapos na natin siyang sinsilin. Bali, isang araw din yung inabot ng pagsinsil. At nalinis na rin natin. So, ready for tiling na siya. Pero bago natin siya i-tiles, isusok natin siya sa tubig para yung mga may konting alikabok mawala. Kasi pag tiniles natin yan ng ganito, mamaya lagyan natin ng adhesive. Dahil may mga ano yan eh, dust. So hindi yan didikit. So isosok lang natin siya ng tubig muna para at least ano, bago natin i-tiles. Importante ito kasi para makasiguro tayo na didikit yung adhesive. Tapos huwag nyo rin kalimutan kasi ito may dust din yung likod. Dahil sa yung naging problema, di ba, hindi dumikit dito yung ano. Dapat ito, siguraduhin din to na malinis. Yan, so natapos na natin yung chipping, yung preparasyon. So magkakabit na tayo ng tiles. Ang gagamitin natin na adhesive ay itong ABC tile adhesive. Guys, hindi ako <laughs> nagpo-promote ng brand. Kaya ko lang ginamit to kasi sa aking experience, maganda ang adhesion niya, yung bonding. So since na yung tiles natin ay
Synthetic granite. Sa aking palagay at experience, mas mainam na itong ABC tile adhesive kasi ito makapit to. So, ang next na gagawin natin, maghahalo na tayo. Ang sistema ko sa paghahalo ay, bago ko siya lagyan ng tile adhesive, nilalagyan ko na siya ng konting tubig. Tatansyahin nyo na lang. Tapos, tsaka natin siya lalagyan ng itong tile adhesive na powder. Yan, ready na. Meron din tayong tubig doon pagka kulang. Lalagyan na lang natin sa loob. Yan. So, ang pagkas natin maghalo, ang sequence ng pagkakabit natin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito yung pinakahuli. Ito yung una. Tapos, hindi na ako gagamit ng bar level kasi meron na siyang mga existing. So, susundan ko na lang yung elevation. Tapos, yung tiles natin, siya rin yung ginamit ko kasi kung mapapansin niyo, di ba, pinakita ko sa inyo, hindi dumikit. Yun ang problema eh. So, ito kasi ang ano ng granite, talagang ano to eh, hindi mo mawa 100% na ano, yung walang kapak. Talagang, ewan ko ba sa experience ko, laging meron ito eh, yung pag tumagal na. Kaya gumamit ako ng, yung sinabi ko kanina, yung ABC kasi ito, sa experience ko, mas makapit talaga. So, less yung probability na ano siya, mag-ispal o kakapak. Yan, tapos na natin i-tiles, na-repair na natin. So, umabot ng isa't kalahating araw yung 7 <laughs> piraso. Pinakamatagal yung sinsilan, ano, isang araw para sa 7 piraso na ano, 40 cm, 40 cm na tiles. Yan, inuulit ko lang, hindi tayo professional na tile setter or mason, ha. Hobby ko lang, kaya pasensya sa quality.